Nga yung karapatang pantao ni Tatay Digong. Pero malungkot, siguro, akala ng mga Marcoses, dahil pinakulong nila si Tatay Digong, eh magtatagumpay sila sa kanilang kagustuhan na manatili sa pwesto forever. Marcos Part two, Marcos forever. Pero hoy, Junior, sa tingin mo kung may mangyari kay Tatay Digong sa The Hague, dahil sa ginawa mong pangingidnap at papapunta sa kanya, eh magtatagal pa kayo? Magdasal ka na tumaba muli si Tatay Digong dahil pag siya'y patuloy na pumayat at may mangyari sa kanya, tapos na ang inyong pamilya.
Dasal
Kung nung una kayo'y nakapunta pa ng Hawaii, baka hindi na kayo makaalis ng Pilipinas at magharumintado na ang Pilipino. Hindi ko sinasabi na gawin yan ng ating mga kapwa Pilipino. Pero hindi po imposible yan na batuhin na kayo ng mga taong bayan pag may nangyari kay Tatay Digong dito sa The Hague. Mali kayo kung sa akala ninyo na, na wala ng problema sa inyo sa pamamagitan ng pagkikidnap nyo papunta ng The Hague si Tatay Digong. Pag minangyari, bangungot yan sa inyong lahat at sa mga henerasyon na darating ng Marcos, hindi hindi kayo patatawarin ng sambayanang Pilipino. Tandaan nyo yan. Mag-aral kayo ng kasaysayan. Paano naging katapusan ni Muammar Gaddafi sa Libya? Hindi malayo, ganyan din ang gagawin sa inyo. Hahatawin kayo ng taong bayan sa galit pag may nangyari kay Tatay Digong. Kahit saan pa kayo magtago, may Pilipinong magagalit sa inyo at hahataw sa inyo. Hindi ko sinasabing gawin yan. Ako'y Kristiyano, hindi ko sinasabing dapat gawin yan. Pero ganyan po ang posibleng mangyari sa galit, sa hagupit ng sambayanang Pilipino pag may nangyari sa inyong lahat.
Sorry.